Yung mga dragon fruit ko, oh. Ayan, may bulaklak na naman na dalawa. Bagong buka. Ayan, tignan nyo, ang ganda, oh. Ayan. Ang ganda. Mamaya ito mawawala na. Ah, ano na siya, pipik. Ano, magsasara na sila. Ayan. Marami pa dito sa baba, oh. Kaya lang hindi ko na naaasikaso. Ayan, may susunod ulit. Itong dalawa, pahinog na. Ayan, pahinog na. Hindi pa ito ano, namumulaklak din pa pala ito kahit nagbunga na last year. Ayan yung pagtanggalan ko na, o dalawa. Pero namulaklak pa rin. Ayan. Ayan, tapos meron din dito na isa. Ayan. May bunga na naman yun. Pahinog na yung isa, oh. Yung dalawa. Tapos, yun, tatlo. Ayun, oh. Yung pangatlo. Ayan. Kaya lang maraming langgam. Tapos, punta tayo sa kabila. Ito naman yung ano ko, yung tanim ko na mga guyabano. Ayan. Madami yan sila sa taas. Ayan. Ayan. Ang daming bunga yan. Ayan. Kita, kita nyo. Suha yan, suha. Ayan, meron pa isa na laglag. Tapos, ito yung isa. Ito yung isa, oh. Yan yung bunga ng bunga niya. Namulaklak ulit isa. Tapos, meron na siyang isang bunga doon. Ayun, oh, palapit ng mahinog. Ayan. Okay na siya. Ang ganda-ganda ng bunga, oh. Parang ano, parang alam nyo na.